Ano nga ba ang mangyayari kapag mas malaki ang kinikita ng babae kumpara sa lalaki? Psychology Facts, Part thirty-five. Panoorin mo dahil makakatulong ito sa'yo. Ayon sa pag-aaral, kapag mas malaki ang sinasahod ni misis, ito ay nagdudulot ng napakaraming problema. Nagkakaroon ng power imbalance sa isang bahay na pwedeng humantong sa laging pag-aaway at mga tampuhan. Ang mga babae ay nagiging mas controlling at tumataas ang tingin nila sa sarili nila at gusto nilang lagi sila ang masusunod. Sa mga lalaki naman, bumababa ang tingin nila sa sarili nila kaya laging mainitin ang ulo at pwedeng humantong sa depression kapag napabayaan. Kaya kung ganito ang sitwasyon sa tahanan nyo, napakaimportante palagi ng komunikasyon. Lagi niyong kumustahin ang bawat isa at pag-usapan ang mga di pagkakaunawaan. Kung isa kang babaeng may mataas na sahod, huwag kayong maging controlling sa lalaki at huwag niyong aapakan ang ego nila. Tandaan niyong magkakampi dapat kayo at hindi magkakompetensya.